Nagtagal ay narating na ni Onoda ang Manegiyama, ang simula ng paakyat na daan. Samantala, manghang-mangha ang babaeng nasa gilid ng kalsada dahil sa bilis umano ng paglampas ng mga siklista gayong paahon ang daan. Lumabas si Hirota at sinabing walang duda na ang mga iyon ay taga-cycling club ng Soho High. Mas lalong humanga ang babae pero dahil nagpapapansin dito si Hirota ay sinabi nito na kaya niya rin iyon dahil matagal na rin umano itong siklista. Maya-maya pa ay sunod nitong napansin si Onoda at sinabing kulelat na iyon kaya napangisi si Hirota at sinabing tuturuan niya iyon ng leksyon, ngunit laking gulat nito nang maunahan pa siya ni Onoda. Napansin naman nina Makishima at Tadokoro na hindi nagbabago ang porma ng padyak ni Onoda sa simula pa lang ng karera. Kulelat man ay pilit pa rin umano nitong hinahabol ang pwesto nina Sakurai at Sugimoto. Habang nakakaramdam na ng pagod si Sakurai ay siya namang gaan ang pakiramdam ni Onoda, at unti-unti na rin itong natututo kaya nagawa na nitong malampasan sina Sakurai at Sugimoto. Gulat na gulat sina Tadokoro kahit nasaksihan na nila noon kung paano sinabayan ni Onoda si Imaizumi sa daan na iyon, at hindi nila inaasahan na ganoon kabilis si Onoda gamit ang road bike. Tuwang-tuwa si Onoda habang ginagamit niya ang road bike, at hindi niya alintana ang pagsayad ng pedal niya sa lupa dahil sa sobrang pagtagilid niya sa daan. Ayon kay Miki, sa pamamagitan din ng pagdaan sa pinakaloob na ruta na siyang pinakamaikli ay nagawa na ni Onoda maabutan at malagpasan si Kawada. Hindi makapaniwala si Kawada dahil ginawa niya na ang lahat para mapanatili ang pwestong iyon, sa puntong halos dinaya at nilabag na nito ang ibang rules para manatili sa third place. Pero gaya ni Kawada ay may nilalayon din si Onoda kaya patuloy lang itong pumapadyak kahit nakakaramdam na ng pagod. Nakarating na sila sa simula ng pinakamatarik na daan na babagtasin ng mga siklista. Mula doon hanggang sa tuktok ay wala ng patag na sementong madadaanan kaya iyon na ang kalbaryo ng mga ito, pero pansin ni Tadokoro na hindi pa rin nagbabago ang takbo ni Onoda dahil sa kagustuhan nito na maabutan sina Naruko at Imaizumi. Sumang-ayon si Miki dahil ang dalawa nga umano ang nagsisilbing motibasyon ni Onoda, ngunit nagsalita si Makishima at sinabing kalokohan lang ang ginagawa ni Onoda sapagkat hindi umano iyon ganoon kadali, at alam nila na hindi yun maaabutan sina Imaizumi at Naruko. Saka pa lang umano siya bibilib kapag nagawa nga iyon ni Onoda, pero sinabi ni Makishima na malabong mangyari iyon dahil marami ng karanasan ang dalawa sa pagiging siklista, at isa pa ay nahuli na si Onoda ng may kabuoang 8 minuto doon pa lang sa patag na daan kanina. Dagdag pa nito na kahit mabilis si Onoda ngayon ay hindi pa rin iyon aabot, maliban na lang umano kung magdagdag si Onoda ng higit pa sa 10 RPM. Napaisip si Miki at sinabi sa sarili na tama si Makishima sapagkat malaking bagay ang 8 minutong agwat sa kalaban, at para makahabol ay kailangang baguhin ni Onoda ang bilis ng pagpadyak, pero pag ginawa naman iyon ay mauubusan ito ng lakas dahil sa tarik ng daan. Maya-maya pa ay sinabi ni Kinjo na itabi ni Kanzaki kay Onoda ang sasakyan para abutan ito ng tubig.
Nagpasalamat si Onoda pero sunod na sinabi ni Kinjo na sa tingin niya ay malabo na nitong maabutan ang dalawa kaya bahagya itong natigilan. Gayunpaman, nagpumilit pa rin si Onoda na habulin ang mga iyon kaya pinayuhan ito ni Kinjo na umayaw na lang dahil baka hindi na umano nito kayanin kapag narating na ang tuktok. Bilang iyon ang unang race at unang gamit ni Onoda ng road bike ay sinabi ni Kinjo na malaking achievement na iyon sa isang baguhan na tulad nito. Naisip ni Onoda na kung sa bagay ay hindi pa naman siya nagkakaroon ng anumang pwesto sa kahit anong laro, pero nang muling magtanong si Kinjo kung ayos na sa kanyang ang pangatlong pwesto o ipagpapatuloy ang paghabol sa dalawa ay mas pinili niya na magpatuloy. Dahil doon ay sinabi ni Kinjo na baguhin ni Onoda ang pamamaraan ng pagpadyak at gawing 30 RPM, bagay na ikinagulat ng tatlo. Ginawa iyon ni Onoda sa kabila ng katotohanang mauubos ang kanyang lakas at stamina at posible siyang bumagsak. Pero kung iyon umano ang tanging paraan para matalo sina Imaizumi at Naruko ay gagawin niya iyon. Labis na nag-alala sina Miki para kay Onoda pero para kay Kanzaki, kadalasan ay laging kulelat ang mga nasa unang taon pa lang kaya titingnan nila kung kakayanin ni Onoda na maging first place mula sa kulelat na pwesto. Kung magawa iyon ni Onoda ay siya ang magiging kauna-unahang kulelat sa kasaysayan na nanalo sa welcoming race, at iyon na umano ang simula ng isang dakilang siklista. Samantala, ang dalawa namang nauuna na sina Imaizumi at Naruko ay parehong pinag-aaralan ang galawan ng isa't isa. Ngunit inisip ni Naruko na hindi dapat malaman ni Imaizumi na ang paakyat na daan ang pinakagusto niya. Para naman kay Imaizumi, kahit na simpleng karera lang iyon ay kalaban niya pa rin ang bawat isa. Pareho silang hindi magpapatalo, ngunit naantala silang dalawa nang madaanan nila ang isang matanda na mapapansin na tuwang-tuwa sa kanila. Pumapalakpak habang tumatakbo ang matanda hanggang sa madapa ito kaya sabay na napahinto ang dalawa. Nilapitan nila ito upang siguraduhin kung ayos lang iyon pero sinabi ng matanda na ayos lang siya at dala lang umano ng sobrang tuwa kaya tumigil ang paghinga niya. Pagkatapos ay sinabi nito na huwag na siyang alalahanin ng dalawa at ituloy na lang ang karera. Sinabi ng matanda kay Naruko na mas gamitin nito ang muscle sa likod ng hita nito, at masyado umanong magalaw ang katawan ni Imaizumi kaya nauubos ang lakas nito. Pagkatapos ay napatingin ang matanda sa kanyang cellphone dahil sa pagtawag umano ni Kinjo. Inisip ni Imaizumi na marahil iyon ang coach ng team pero nagsalita muli ang matanda at sinabing sumakay na ulit ang dalawa sa bisikleta nila dahil may isa pa umanong paakyat na rin ng burol na kasunod lang nila kaya napaisip ang mga ito. Hindi nagtagal ay nagpatuloy na sa pagbibisikleta ang dalawa hanggang sa mapansin ni Naruko na may parating nga mula sa likod nila. Napatingin din si Imaizumi sa kanilang likod hanggang sa mapagtanto nila na si Onoda pala iyon, at masaya sila para dito. Habang manghang-mangha ang iba sa loob ng sasakyan ay tinanong ni Kanzaki si Kinjo kung bilib na ba ito kay Onoda pero sinabi nito na hindi pa sapagkat magsisimula pa lang umano ang laban at titingnan pa nila kung hanggang saan ito kakayanin na makipagsabayan sa dalawa. Mapapansin sa likod na kasama na rin ni Kinjo ang masayahing matanda kanina na siyang coach ng team. Sa isip ni Kinjo, napatanong ito kung hanggang saan pa ang kayang marating ni Onoda, sapagkat pagkatapos ng course na iyon ay babagtasin na nila ang isang mahaba at matarik na slope.
Nang mga oras na iyon ay natutuwa pa rin si Naruko para kay Onoda, habang sinabi naman ni Imaizumi sa sarili na alam niyang hindi sapat ang acceleration ng dalawa pero pinili nito na makipaglaro sa mga iyon. Habang nagpapatuloy ay mapapansin na nakakasabay nga si Onoda pero hindi maayos ang pagbibisikleta nito dahil sa pagsabit sa mga sanga at sa hindi pag-iwas sa bako-bakong daan. Habang pinangangaralan ni Naruko si Onoda tungkol sa maayos na pagbibisikleta ay napansin niya ang mapawis, madumi, at sira-sira na nitong kasuotan, kaya sinabi niya na dapat lang na parangalan si Onoda sa ginawa nitong pagpupursige, bagay na sinang-ayunan ni Imaizumi. Pagkatapos ay sinabi ni Naruko na sa mga oras na ito ay mauuna na muna siya, kaya nagtaka si Imaizumi sapagkat sa pagkakaalam nito ay mabilis iyon sa patag pero mahina sa pag-akyat. Manghang-mangha si Onoda nang makita kung gaano kabilis umabante si Naruko, habang nagulat naman si Imaizumi dahil nag-sprint si Naruko paakyat ng bundok. Hindi maikakaila ni Imaizumi na mahusay si Naruko sa patag pero hindi nito inaasahan ang bilis niyon sa pag-akyat, kaya inisip nito na nagkamali siya sa pag-aakalang isa lang iyong sprinter. Para naman kay Naruko ay sinadya niyang itago ang kakayahan niyang iyon mula pa kanina. Bagamat hindi siya natatalo sa patag pero aminado siya na mahina siya sa paakyat na daan kaya para sumikat at manalo sa karera ay kailangan niyang matutunan ang pag-akyat sa bundok. Nagsanay siya noon sa kabundukan ng Roko at nung una ay nahirapan siya hanggang sa matuklasan na niya ang sikreto at ang paraan ng pag-akyat. Para kay Imaizumi ay mahusay si Naruko pero hindi pa rin ito papayag na matalo sa stage na iyon. Hinabol niya si Naruko gamit ang tamang gear, bagay na inaasahan ni Naruko na gagawin ni Imaizumi. Pagkatapos ay napansin ni Naruko na kaya pa ring makipagsabayan sa kanila ni Onoda pero nakatingin na umano iyon sa lupa kaya ibig sabihin ay nahihirapan na iyon. Sinabi ni Imaizumi na ganun din ang ginawa ni Onoda noong umakyat sila ng magkasama, nakangiti habang patuloy na pumapadyak. Doon napagtanto ni Naruko na si Onoda ay magaling pagdating sa pag-akyat. Sa sasakyan ay sinabi ni Kinjo na hindi niya maialis ang paningin niya kay Onoda, at naiiba umano iyon kina Naruko at Imaizumi.